Good morning mga kamarites. Siyempre mayroon tayong tinatago-tagong siupaw. Matagal-tagal na to. Steam ko na lang siya dito. At dahil nag-iisa lang to, hmm, pahingi lang po ng kimchi nyo, dumplings, dagdag breakfast. <laughs> Ayan. Steam ko lang, eh, ano ko lang to, steam ko lang to ng mga fifteen to twelve minutes. Ayan. At luto na mga kamarites. Ayan. Isa lang yung aking siupaw kasi naubos ko na siya. Pamerinda-merinda. Matagal na yan nakalagay sa freezer. Aywan ko ba, nagutom ako. Hindi ko alam anong tawag dito. Breakfast or lunch. Kain ko, sausawan niya ng aking dumplings. Kimchi dumplings. Balikit sa lang yung aking siupaw. Iba yung kulay ng siupaw ko, hindi ko alam ba't may pagkayalo. Kain po. Ay, mayroong mga Pilipin dito na biscuit. Wow. Sabi ng nanay ko, mayroong daw Pilipin dito na tinapay. Ano, pakuha tayo. Ano ito? Ito na lang. Ensaymada plain daw. Ito na lang, no? Wow, marami. Kaya lang nahihiya ako. Meron pa din chichirya. Oh, ayun, oh. Mahiya man taon tao. Diba? Hello mga kamarites, hindi ko alam anong trip kung ito. Na-open na to, nakalagay sa ref. And then mozzarella cheese at saka tansya ko yung, tinansya ko lang yung butter. Wala lang. Hindi ko alam bakit ito yung trip ko. Ay, pasensya na maingay yung alaga ko. Naglalaro siya doon, nanonood. Ginagaya niya yung pinapanood niya. At dahil medyo nagmi-melt na yung butter, ilagay ko na yung corn. Himalaya salt pink ang gagamitin ko. Pampalasa dito sa aking uh, corn cheese. And then maraming paminta.
Kainis, nagtubig siya. Naisama ko siguro yung sabaw niya. Akala ko wala nang sabaw. At pwede na yan. Lagyan ko na siya ng mozzarella cheese. So, ayan. Ipamelt ko muna yung mozzarella cheese bago ko hanguin. So, ayan na siya. Nahango ko na siya doon. And then, napaka-melted talaga yung mozzarella cheese. Ano kaya ang trip na to? Gartender, lagyan ko rin siya ng parmas, parmesan cheese. Pharmacy pa lang, mabangkit ko pa. Parang ang sarap niya. Then, sriracha para maanghang. Kain. Ay, try nga. Wow. O, diba? Sarap.